Hinog na ito?
Hinog na.
Katayin natin mamaya. Doon, doon na lang sana to, sa lamesa. Doon natin katayin. Tama na yan?
Tama na to.
Hi.
Hinog na ba yan nakuha mo to?
Hinog na.
Hinog na nga.
Ano?
Ano?
Wow, sayam.
Laki.
Sarap.
Malaman.
Siyam.
Siyam.
Oh.
Oh!
Siyam.
Siyam sampo.
Ew!
Gis, gis, L.
Sana matamis.
Gis.
Sana matamis.
Me!
Asan yung mantika?
Daas ko na di Birel.
Sige to.
Binalik na niya doon sa loob.
Hindi ako sa dami.
Kwinta.
Langka!
Langka, Kuya Ray.
Lagayan natin to. Ito.
Wag, masarap yan sa gulay.
Ihalo na lang mamaya sa gulay.
Ata, napahiwatig na.
Diyos.
Sino?
Tan Diyos.
Hel, magpakabog ka, Noy.
Yan bunso.
At ito kami pambakal ng ano, pampakabog dangan.
Yung arat na so ano yan? Arat na so kakabdan ta?
Ayan, sabay magparakudkod din, magkudkod ka.
Ya ko.
Madali lang magkudkod.
Hmm?
Kamu siya kuno.
Aka magkudkod.
Ata hindi na kay ang hard.
Ay sos, exercise nga yun ma.
Yan. Ay na kami bye-bye oh.
Ah.
Ibo da tubig.
Magbakal ka dito yung talong kay halo ito sa pitsay.
Ano, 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 sari-sari pa lang ano dyan, no? Yung diki, ano?
No.
May green, may itim, may...
Da man tayong.
Alin?
Hindi kaya.
Sa labay.
Ang laki ng diki.
Hmm.
Tapos may green, may itim.
Mana?
Ayun ang delikado na.
Amo ni.
Ang delikado ma,
Jamat.
yung mahabang ano, yung mahaba.
suba-subaso. Suba-subaso.
Datoy.
Pero yan, di
Datoy.
Ayan pala, ano yun?
masyado yan.
Iba.
Hindi siya, hindi naman siya masyadong ano, ma, makati yung ano niya. Mas delikado nga, suba-subaso, so aralaba so ano.
Kapit.
Oh, yun. Yun, delikado.
Aralaba so.
Kanto malapad. Ano ba yun?
Di.
Jesus, ni-recover to.
Kinain lang ka?
Ang kawin na.
May pagkalungkutan, wala talagang...
Grabe naman. Gutom.
Ay, kita ko na hil kung pera sa itlog iyan, hil.
Saan?
Ay, walang pilit ng aso na to ah.
Yan, oh.
No? Pati lang ka kumakain eh.
Yan na maganda. Talaga mabubuhay siya.
Gutom kasi yung mga aso mo rito, may.
Gutom. Kawawa nga.
Gutom.
Wala na?
Hindi, kahit pakainin mo yan.
Ah, tigas ah.
Be, mata na.
Puta na.
Ay.
Ah, ano pa ano to?
Ay, ay, si.
Diyan yan na ako. Ay, hindi ito galing sa Burias.
Matamis.
Ito pa.
Matamis ba?
Tamis.
Oh, iyan oh.
Ito pa pala.
Iyan oh. Hindi man niyo yun.
Mhm.
Buti nakahabot, nakaabot tayo ng ah, hinog, no?
Sa puno pa.
Sarap.
Galing pa sa puno. Bagong pitas, guys. Naalala ko dati si Papa. Nagagawa kami ng santan. Ito yung ano.
Nalalagay.
Nilalagay.
Ano ba tawag sa ano? Sa santan sa Tagalog?
Ano?
Santans?
Yung Coco Jam.
Santan. Coco Jam. Mahilig si Papa gumawa ng dati. Kami yung taga kahit ng nyog, tapos taga luto. Assistant cook kami ni Papa dati.